Nakikita mo ba itong hawak natin na five peso coin year two thousand four? Alam mo ba na ito ay gawa sa nickel brass kaya ito ay hindi na mamagnet at may timbang na seven point seven grams? Marahil hindi mo pa alam na ito ay may presyo na ayon sa ating numista na nagkakahalaga ng twenty-four pesos para sa extra fine condition. At ito ay kasalukuyan pa rin natin ginagamit sa ating sirkulasyon. Alam mo ba na ang Bangko Sentral ng Pilipinas ay gumawa ng kabuoang bilang na eight percent para sa bariyang ito ayon sa ating numista? Sa iyong palagay, saan ito nararapat? Sa hard to find ba o sa semi hard to find? Maaari mo bang ibahagi ang iyong kaalaman about sa bariyang ito? Maraming salamat po. Nakikita mo ba itong hawak natin na five peso coin year two thousand four? Alam mo ba na ito ay gawa sa nickel brass kaya ito ay hindi na mamagnet at may timbang na seven point seven grams? Marahil hindi mo pa alam na ito ay may presyo na ayon sa ating numista na nagkakahalaga ng twenty-four pesos para sa extra fine condition. At ito ay kasalukuyan pa rin natin ginagamit sa ating sirkulasyon. Alam mo ba na ang Bangko Sentral ng Pilipinas ay gumawa ng kabuoang bilang na eight percent para sa bariyang ito ayon sa ating numista? Sa iyong palagay, saan ito nararapat? Sa hard to find ba o sa semi hard to find? Maaari mo bang ibahagi ang iyong kaalaman about sa bariyang ito? Maraming salamat po. Nakikita mo ba itong hawak natin na five peso coin year two thousand four? Alam mo ba na ito ay gawa sa nickel brass kaya ito ay hindi na mamagnet at may timbang na seven point seven grams? Marahil hindi mo pa alam na ito ay may presyo na ayon sa ating numista na nagkakahalaga ng twenty-four pesos para sa extra fine condition. At ito ay kasalukuyan pa rin natin ginagamit sa ating sirkulasyon. Alam mo ba na ang Bangko Sentral ng Pilipinas ay gumawa ng kabuoang bilang na eight percent para sa bariyang ito ayon sa ating numista? Sa iyong palagay, saan ito nararapat? Sa hard to find ba o sa semi hard to find? Maaari mo bang ibahagi ang iyong kaalaman about sa bariyang ito? Maraming salamat po.